Tatlong katao ang naaresto matapos mahuli sa aktong nagsasalin ng produktong petrolyo sa isang operasyon ng pulisya sa Quezon nitong Martes. Ayon sa ulat ng Candelaria Municipal Police Station, nahuli ang mga suspect habang nag-unload ng mga methanol mula sa isang 10-wheeler oil tanker na walang plaka at inililipat ito sa mga puting plastic na lalagyan. Ang methanol ay karaniwang ginagamit bilang industrial solvent at fuel at sangkap din sa paggawa ng biodiesel. Ayon kay Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., pansamantalang hepe ng PNP, naging matagumpay ang operasyon dahil sa na intelligence gathering ng kanilang mga tauhan. Dahil sa mabilis na aksyon ng Candelaria Police, hindi na nakapagsamantala ang mga kriminal na ito sa kanilang iligal na gawain, dagdag pa niya.